Guys, nandito na ako sa loob ng opisina. Namatay yung cellphone ko dahil hindi kinaya yung init. Sa sobrang init ng namatay yung cellphone ko sa sobrang init. Sobrang init sa labas saka nag-init yung cellphone ko guys, kaya ano.
或是进攻喝醉饮料，朝气湿。
Guys, mega mega love shout out sa inyo lahat guys. Nandito ako sa opisina ng project namin. So may magwo-walking challenge ako guys. So walang ganong trabaho kasi patapos na yung project namin. So ayos lang din na papawisan. Ayan guys, paakyat na tayo ngayon. Paakyat tayo ngayon sa lugar kung saan tayo akyat doon sa pupuntahan natin. Yung mga tao ko guys, nandun nagtatrabaho. May sasakyan guys, sasakyan. Tabi muna tayo. Dahil yung dump truck yan. So ayan guys, tuloy na natin yung paglalakad. Ayan guys yung ikutin ko. So dyan ako papasok yung restricted area na yan. Yan ay ako project ko yan. Ako naglalagay. So yan, iikot ako doon. Yan o. Iikot ako dyan guys. Tapos Dito ako lalabas. Yan. Siguro mga 3 kilometers yan guys. Tingnan ko kung ano, talagang papawisan lang tayo. Magandang challenge to guys dahil papawisan ka. Ayan guys, ikutin na natin yung ano. Mainit guys, mainit. Sobrang init. Kaya okay lang. Minsan lang naman to guys. Napakainit guys. Kaya okay lang kung ano, nainitan. Ayan guys, nandito tayo sa unang corner. Ayan guys, yun yung opisina namin.
Ayan guys, yung pangalawang corner na, paikot. Ayan guys, ano, nasa north side na ako. Galing ako doon sa south side. Ayan. So ngayon nasa north side na ako. 1.5 kilometer guys. Lalakarin ulit sa pupunta ng west. Ayan yung ano, makuha tayo ng gobyerno. Dahil ito ay pinangalagaan lang ng ano, ng gobyerno para lang na iwas doon sa mga maghahasik ng lagim dito sa bayan ng ano, kung sa bayan na tinutungtungan ko. Di ba naman natin guys makakuha kung ano, yung ibang tao na naghahasik ng lagim dito. Alam naman natin guys, yung lugar na to ay nandito yung ano, nandito yung lugar na kung saan punduhan ng mga langis. <clears throat> Ito na guys, pabalik na ako ng opisina. Pababa na ako.
Malayo-layo na rin guys. Nandito na ako pabalik sa opisina guys. So ilang minuto na lang. Mga isang minuto lang nasa opisina na ako. Guys, nandito na ako sa loob ng opisina. Namatay yung cellphone ko dahil hindi kinaya yung ano, yung init. Sa sobrang init ng namatay yung cellphone ko sa sobrang init. Sobrang init sa labas saka nag-init yung cellphone ko guys, kaya
मुझे मैं तो लगता था कि ऑफिस वाला देखेगा, बोलेगा बंदा कहाँ बैठा हुआ तो लाइट पे रखता।
ayun, namatay. Kaya dito lang sa loob ng opisina guys. Magbibihis muna ako ng ano guys, ng damit. Basang-basa. Yung likod ko basa. Ha? Basa. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood. At huwag nyo naman kalimutan guys, subscribe yung aking channel. At huwag nyo na rin kalimutan kalimbangin yung bell icon guys. So maraming salamat guys. Magkita-kita na tayo sa susunod kong video.